Matagal ko tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia Ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story.
Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating programa, Ang Pagtawag, A Convert Story. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at muli ay samahan po ninyo kami sa pakikinig ng mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo para maglingkod sa Kanya. At para po kilalanin ang ating makakasama ngayon, ay pakinggan at panoorin po natin ito.
Dating organista at tumutugtog sa misa at mahalagang okasyon sa Simbahang Katoliko, si kapatid na Ronaldo Tayag. Ang kanyang talento sa paggamit ng iba't ibang instrumentong pangmusiko kasama ng kanyang dedikasyon ang nagtulak sa kanya sa marubdob na paglilingkod sa relihiyong kinagisnan. Nagbago ang lahat nang makilala niya ang Iglesia ni Cristo. Ating lalong kilalanin ang ating kapatid mula sa lokal ng New Era, distrito ng Pampanga North. At alamin ang kanyang istorya ng pagtawag.
Here in the Church of Christ, come with me.
Ang makakasama po natin ay si kapatid na Ronaldo Tayag o mas kilala sa kapatid na Ronald mula po sa lokal ng New Era Distrito ng Pampanga North. Kapiling po natin ang ating kapatid. Magandang araw po, kapatid na Ronald.
Magandang araw po, Kamar.
Kumusta po kayo?
Ah, mabuti naman po.
Kumusta po ang pamilya?
Ah, maayos naman po. Ah, sa awa ng Diyos, ah, nakakatawid po kami araw-araw
At kasakasama din po ninyo sa pagtupad,
sa pagtupad namin sa pagsamba.
pagdadala ninyo ng inyong tungkulin. Eh sige po, samantalahin po natin ang pagkakataon, eh batiin nyo na rin po ang inyong mga mahal sa buhay at baka meron pa po kayong gustong batiin.
Opo.
Go ahead po.
Magandang araw po mga kapatid. Binabati ko po ang unang-una ang aking pamilya, ang aking may bahay, Lori Tayag, ang aking mga anak, uh, Samantha, Chloe, at si Claudette Lakshmi. Kumusta po kayo dyan? Sa lokal ng New Era, mga kapatid dyan, yung destinado po namin, ang kapatid na Arnold Falurin, at yung pong tagapangasiwa po namin ng Pampanga North, ang kapatid na Arnel Agorilla.
Maraming maraming salamat po, kapatid na uh, Ronald. At nabanggit po sa pagpapakilala sa inyo na kayo eh talagang nahilig po sa pagtugtog mula pa pagkabata.
Opo, kapatid. Opo. Opo.
Paano po yun nagsimula?
Nagsimula po yun nung sa nasa high school na po ako. Naengganyo ako nanonood doon sa mga tumutugtog doon sa uh, classroom namin doon. Eh, naisip ko na sumama or umanib din ako. Nakipag-audition po ako. Eh, sa awa ng Diyos, natanggap ako sa high school band. Yung naibigay na instrument sa akin noon, yung tinatawag nilang clarinet. Tinuruan ako ng bandmaster doon kung paano hawakin, kung paano mag-produce uh, ng tono doon. Yun, mula noon, nahiligan ko na po yung sa music. Tapos tinuruan pa po kami ng bumasa ng nota. Isa-isa, kung paano magbasa ng nota, paano mo itutugtog sa instrumento. Nung nalaman ko na po yon na master namin, tapos nung talagang nakakatugtog na ako sa clarinet, tinry ko pong mag-shift ng, mag-aral ng ibang uh, instrument. Although yung flute po, kapamilya ng ano, clarinet eh. Yun na tinatawag nilang woodwind instrument.
Opo.
So kaya madali lang matuto sa ibang ano, yung ibang instrument na ka-family nila.
Yan po eh, ano eh, masasabi natin talagang uh, talent din, ano po, uh, kaloob din mula sa ating Panginoong Diyos yung kakayanan na makatugtog.
Opo, kaloob din. Opo. Opo.
Eh baka naman po pwedeng eh, sampulan po <laughs> ninyo kami kung meron po kayong dalang uh, instrument.
Opo. Pwede po, pwede po.
Uh, sige po, uh, mga kababayan, no po, mga kapatid, uh, bigyan po natin ng pagkakataon, mapakinggan po natin ang pagtugtog ni kapatid na Ronald.
Pwede po.
Ang galing ka, kapatid na Ronald. No?
Opo.
Actually, first time ko po na makarinig ng live na ganyang klase ng instrument. Ang sarap pala pakinggan, no po.
<laughs> Opo.
Napaka-refreshing.
Mm.
Eh maraming maraming salamat po sa pagbabahagi ng talento ninyo sa ating uh, programa.
Ay, thank you po.
At kung hindi po kami nagkakamali, uh, mula nang kayo matuto sa pagtugtog, bahagi din ng talento ninyo na yan, ginamit din po ninyo para uh, maglingkod.
Opo. Nung hindi pa po ako kaanib sa Iglesia Ni Cristo, uh, nagamit ko po yung talent ko doon sa pagtugtog ng organ. Kasi marunong na akong bumasa ng mga nota. So, nag, uh, tinry ko rin po yung piano. So, yun, natuto naman akong mga chords at saka melody sa piano. Nagamit ko po doon sa bilang organista doon sa nung ako ay Katoliko pa po.
Paano po kayo nagsimula noon na, uh, sige nga, gamitin ko itong aking talento para tumugtog sa mga uh, misa, kung di ako nagkakamali?
Hmm. Hmm, opo.
Opo.
Nung po kasing uh, nagsimula yung sa baryo namin, sa barangay namin na nagkaroon ng kura paroko, nagkaroon ng pare, na nadestino ng pare, uh, ayun, nagtatag sila ng koro or yung choir na sa kanila, no? Ayun, tapos dahil kakilala po ako na marunong akong tumugtog ng ganon, uh, inalok po nila ako na kung pwede mag-organ ako doon sa para ma-accompany yung mga koro. Eh, sige po, sabi ko, tinry ko, nakipag-ensayo po ako hanggang sa nag- nag-start na po doon na tuwing may misa, ayan, tumutugtog po kami. Tapos yung mga novena tinatawag nila, nine days yun. At saka yung Lenten season po kasi, forty days po yun. Sunod-sunod po yun.
Hindi kayo pumapalya. Pag, uh, bakit po ninyo ginagawa yung ganyang karubdob na,
Hindi po, hindi po kami. Opo. Yun nga po, dahil nga yun sa pananampalataya namin, bilang panata na po namin yun. Lalo na pag Lenten season na gano'n, uh, kusa po kaming uh, nagpapakasakit din.
kumbaga pangako ninyo na gagawin ko to?
Para, opo, para makukumpleto namin to.
Opo.
Lalo na pag, ano ba, yung, yung sa Pasko naman, yung tinatawag nilang simbang gabi. Ayun, Tuwing madaling araw, sinisikap po namin gumising ng maaga para makumpleto namin yung nine mornings. Yung tinatawag nilang nine mornings, yung novena hanggang sumapit yung Kapaskuhan.
Ano po ang damdamin ninyo pagka ginagawa ninyo yung mga bagay na yon?
Ayun po, dahil sa pananampalataya namin noon, pag nakumpleto namin yon, parang pakiramdam namin, pagpapalain kami ng ating Panginoon Diyos. Parang uh, napabanal kami pag ginawa po namin yan.
Papaano po nabago yun? Papaano naman po ninyo nakilala ang Iglesia ni Cristo? At noong mga panahon na yan, kayo po ba may ideya na ukol sa Iglesia ni Cristo? Meron ba kayong impression?
Opo, nung pong paniniwala namin, kulto. <laughs> Kulto, sabi nila, ganun.
Opo.
Ay, wag, wag kayong sumama sa mga niya, ganyan, sa mga ganyan. Wala silang rebulto, wala silang, oh, wala silang santo.
Yun po kasi yung typical na sinasabi, kulto.
<laughs> Ganun.
Kumbaga, kaya iniisip nyo sigurong kulto, malayo sa kung ano yung kinagisnan nyo.
Opo. Malayo sa, opo.
Merong rebulto, merong larawan.
Mm. Opo. Wala silang krus, wala silang <laughs> uh, larawan at rebulto.
Ano pong napatunayan ninyo nung kayo ay kaanib na sa Iglesia ni Cristo?
Sabi. Po, yun po na hindi pala kulto. Ang lahat pala ng aral ng Iglesia ni Cristo, nakabase lahat sa Biblia. Actually, wala man pala silang sariling Biblia. Akala ko noon may sariling Biblia ang sinasampalatayanan. Pero ang ginagamit pa rin na Biblia, Biblia yung ng Katoliko na ginagamit din.
Actually, kung ano po yung available no po na naa-access ng lahat na Biblia.
Oh. Opo. Opo. Mm-mm.
Walang sariling salin o translation ng Biblia ang Iglesia ni Cristo.
Wala po. Mm.
Papaano po kayo natawag sa Iglesia ni Cristo?
Yun po, yung sa nung nagtatrabaho na po ako, dahil sa araw-araw, uh, nagkokolekta kami ng mga savings deposit. Naging kolektor po kasi ako ng isang rural bank dun sa bayan namin. Eh, may uh, kliyente po kami noon na kapatid siya sa Iglesia ni Cristo o kaanib sa Iglesia ni Cristo na parang ini iniimbitahan ako sa isang, sabi na, pamamahayag ng mga salita ng Diyos.
Opo.
So nung una, siyempre dahil ako ay uh, deboto sa ano sa Katoliko, ano, eh tumanggi ako, hindi hindi Katoliko ako, sabi ko.
Opo.
Uh, may organista pa ako sa Katoliko, sabi ko ganon. Lagi pag po meron silang pamamahayag ng mga salita ng Diyos, inihim, iniimbitahan po ako. May nakasama din po kami na kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ayun, minsan, dahil kasama ko na sa trabaho, Hindi ko maintindihan. So one time, nakapunta kami dun sa pamamahayag. Yun, yung mga may teksto sila na yung sa Juan labing-siyete, uno hanggang tres.
Opo.
Yung ito ang buhay na walang hanggan. Sabi ni Kristo, yun siya ang nagsabi mismo. Ito ang buhay na walang hanggan, na makilala ka na iisang Diyos na tunay. At ang yung sinugo na si Kristo Jesus, sabi niya. Yun ang ano ko, bakit may kinakausap pa siya. So, hindi siya yung talagang Diyos, di ba? So,
Ano po ba ang pagkakilala ninyo sa ating Panginoong Jesucristo bago ninyo narinig yung aral na yon?
yung kasing sa aral ng Katoliko, ah, yung tatlong persona, di ba? Yung Diyos Ama, Diyos Anak, at saka yung Diyos Espiritu Santo. Yun ang uh, turo sa Katoliko. Yun ang aral.
Pero doon po sa sandaling yon, sa mga talatang binasa, nag-isip na kayo, opo.
Opo, nag-isip na ako. Opo. Siya mismo. But si Kristo mismo ang nagsasabi. Di ba? Isa lang ang Diyos na tunay, ang Ama. So dahil po dun sa mga pakikinig ko dun sa mga pamamahayag, naisip ko na nagpasya na magpatuloy po ako sa pagsusuri. So lahat ng tinatanong ko naman, ang pagsagot nila mula sa Biblia. Lahat ng mga tinatanong ko, ng mga bumabagabag sa isipan ko, kung ano talaga yung tunay na at marapat na paglilingkod. Pero lahat na naman sinasagot po, ang pagsagot mula sa talata sa Biblia.
Paano yung inyong dating relihiyon? Paano yung inyong tungkulin, yung mga ginagawa niyong paglilingkod sa kinagisnan?
Yung mga, yun po, na, naisip ko na halos po yung mga aral sa Katoliko, ah, wala sa Biblia yung iba. Oh, kagaya nung uh, purgatorio, ah, yung, yun nga, yung tatlong persona in one God in three person. Kaya, yun, kaya nagpatuloy po ako na magsuri. Tsaka halos sila-sila yung gumawa ng aral nila. Karamihan hindi nakabase sa Biblia.
Talagang hindi lang basta po wala sa Biblia, kundi may pagkakataon, labag pa sa aral ng ating Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia.
Mara- marami po. Oh, marami po. Opo. Marami po. Maraming mga uh, contradiction po talaga.
Naging madali po ba sa inyo na iwan ang dating relihiyon?
Hindi po naging madali sa akin dahil yung pamilya po namin deboto sa uh, Katoliko.
Lalo na, isa akong may tungkulin sa Catholic Church, yung organista. Kaya nahirapan din po ako na magsuri. Kaya nag, nagsuri po ako sa ibang bayan, sa Angeles City.
Hindi doon sa...
Hindi sa mismo sa amin kasi nakikita nila ako na naglilingkod sa Katoliko tapos papasok ako sa kapilya na. <laughs>
So paano po yun? Nakikinig kayo ng aral ng Iglesia ni Cristo. At the same time, tumutugtog pa kayo.
O, tumutugtog ako. <laughs> Opo, ganun po. Para hindi ma, ano, kasi baka, o sige, opo, o yun.
Hindi mahalata. Opo.
Kaya sa ibang bayan po ako nakinig ng mga salita ng Diyos. At nag-aral ng salita ng Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Sa anong punto po nasabi ninyo sa sarili ninyo, titigil na kayo sa ginagawa ninyo, sa kinagisnan ninyong relihiyon at kayo mag-iiglesia ni Cristo na?
Ayun po, nag-decide po ako na papatuloy ako hanggang sa mabautismo po ako.
Paano yung sasabihin sa inyo ng pamilya ninyo?
Yun nga po, mm, nalaman po nila, ayun, pero sinabi ko kasi na nabautismo na <laughs> ako. Ganon. Ito pala yung tunay na paglilingkod. Nandito pala yung tunay na paglilingkod.
Kailan po kayo nabautismuhan?
October two thousand five po.
Nung kayo ay mabautismuhan na, ano po ang sinabi niyo sa Panginoong Diyos sa panalangin?
Nagpasalamat po ako at natawag ako sa kanyang iglesia.
Congratulations po, kapatid na Ronald.
Opo.
May mga pag-uusapan pa po tayo, pero bitinin lang natin uh, saglit. Magbabalik po ang Pagtawag, A Convert Story, pagkalipas lang po ng ilang paalala. Nagbabalik po ang Pagtawag, A Convert Story at ang kasama po natin ngayon ay si kapatid na Ronald Tayag mula po sa lokal ng New Era Distrito ng Pampanga North. Ang ating kapatid po, dahil po sa talento na tinanggap niya mula sa ating Panginoong Diyos, nang malaman niya na kaya niyang tumugtog, natutunan niyang tumugtog ng iba't ibang mga instrumento, ginamit niya po ang talento niyang yon sa layuning makapaglingkod sa kinagis ng relihiyon. Subalit dumating din po ang sandali na nang marinig niya ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo, naunawaan niya na hindi po tama o hindi po tunay ang ginagawa niyang paglilingkod sapagkat marami po sa mga aral na sinusunod sa relihiyong kinagisnan ng ating kapatid, eh wala po sa Biblia at labag pa sa aral ng ating Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Mula po sa pag-aaral niya ng mga kalooban ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo ay nagpasya po siya na umanib sa Iglesia ni Cristo. Kapatid na Ronald, mula nga po sa naging pagtawag sa inyo ng ating Panginoong Diyos, Ano po ang damdamin po ninyo?
Opo.
Ano po ang pinaka nagugunitan ninyo sa ginawa ng Panginoong Diyos na pagtawag sa inyo sa loob ng Iglesia ni Cristo?
Ayun po, mula po nung naging kaanib na po ako ng Iglesia ni Cristo, damang-dama ko po na laging kasama ang Panginoong Diyos. Lalo na sa aming buhay, ano po, uh, hindi po uh, madali yung dinaanan namin sa buhay. Yung mga paghihirap po namin, nung umalis po ako dun sa uh, rural bank na pinagtatrabahuan namin, nagpanata po ako, nanalangin na sana makakuha pa ako ulit ng trabaho na mas ma nakahihigit dun sa dati kong trabaho. Hindi naman po ako nabigo at na natanggap po ako sa malaking bangko, sa mga uh, Universal Bank. So hanggang ngayon po, uh, dun po ako nagtatrabaho.
Sa kabuuan po, papaano po nabago ng Iglesia ni Cristo ang buhay ninyo?
Lalo na dahil sa uh, patuloy na pagsamba, inalok din po kaming uh, tumanggap ng tungkulin. So, ayun, dahil sa pag-aalok sa amin ng tungkulin at tinanggap po namin, lalo pong tumibay yung pananampalataya namin. So, lalo po kaming nagtalaga sa paglilingkod sa ating Panginoon Diyos. At yun naman po, uh, damang-dama po namin yon, yung paglingap sa aming buong sambahayan.
Nabanggit niyo po kanina, uh, nung kayo eh naglilingkod, tumutugtog pa nga sa relihiyong kinagisnan po ninyo.
Mm-hmm.
Masaya kayo eh na ginagawa yon dahil sa pananampalataya ninyo at pag-aakala ninyo na tinatanggap ng Panginoong Diyos yung ginagawa ninyong paglilingkod.
Opo. Opo.
Ngayon po,
Opo. Kung dati po, ang ginagawa namin na walang uh, ano yung paglilingkod namin, talagang seryoso yung paglilingkod namin at tinatapos namin talaga yung uh, lahat ng uh, okasyon na lahat ng ginagawa namin paglilingkod doon, mas lalo po namin pinagtatalagaan ngayon yung paglilingkod namin na alam na namin na ito ang tunay na paglilingkod at lalong tatanggapin ng ating Panginoon Diyos.
at nabanggit nyo nga po, palibasa nandito pa po tayo sa daigdig na ito. Di po tayo makaiiwas eh, sa iba't ibang mga pagsubok, iba't ibang mga problema.
Opo. Opo.
Pagdadaanan po natin yan, kapatid na Ronald.
Opo.
Pero ano po ang kaibahan na naririto na kayo sa Iglesia ni Cristo kumpara sa pinanggalingan po ninyong relihiyon?
Ay po. Yung dahil po sa naging kaanib na ako ng Iglesia ni Cristo at may tungkulin na rin, Pagka sa paglalakbay natin dito sa sanlibutan, parang nagiging panatag ka, lalo na pag nakapaglilingkod ka na sa ating Panginoon Diyos. Yung parang lagi mong nararamdaman yung presensya niya, yung paglingap niya sa inyo.
May mga sandali po na maaaring mabigat yung pinagdadaanan natin.
Oh,
Ano po? Mahirap yung sitwasyon. Pero kahit mabigat, kahit mahirap, doon natin lalong damang-dama yung pagsama po ng ating Panginoong Diyos.
yun po. Damang-dama ko po. Opo.
Ayan.
Lalo na po yung mga biyayang ipinagkaloob niya sa amin. Sobra-sobra po. Mula po nung kami nag-i-start pa po or nag-uumpisa pa sa aming pagpapamilya, ano po, nung dati po yung tirahan namin dati, uh, na-surrender namin dun sa ano eh, dun sa developer. Pero pinagpanata namin na sana makakita pa po kami ng bagong tahanan na magaan sa amin. Pero nung nakuha na, na-surrender na yung ano, ang pinagpalit po sa amin, dalawang unit. Nakakuha po kami ng dalawang unit.
So higit pa po sa inaasahan ninyo.
Opo. Opo, higit pa sa inaasahan namin. Tapos nung uh, dati, naglilingkod po kami, tumutupad kami, nakamotorsiklo lang, moped. Ayan. Tapos pag umuulan po, ay, nababasa pa po kami. Na nakakapote ka lang, mababasa ka rin kahit nakakapote ka. Pero motor lang po yung ginagamit namin sa pagtupad. Pero nagpanata po kami na kahit yung pinaka maliit na kotse lang na pwede namin madrive, na hindi mababasa sa at magamit namin sa paglilingkod.
Na hindi kayo mababasa ng ulan.
Pinagkaloob po yun. Pero hindi lang maliit yung binigay niya. Yung, tapos sunod-sunod na po yun hanggang sa na-upgrade na. Yun po yung mga biyayang pinagkakaloob niya. Tapos yung hindi lang po sa mga bagay na yon, pinagkaloob din yung pag-asenso sa aking tungkulin.
At yun ang pinakamahalaga sa lahat.
Opo, opo. Biniyayaan po ako ng dalawang anak. Ngayon po, uh, sa awa at tulong ng ating Panginoon Diyos, ano po, nag-graduate na po yung panganay ko sa senior high school. So sa susunod na pasukan po niyan, college na po siya.
At yung bunso po, uh, mag-moving up na po siya niyan sa senior high school. Sa awa po ng Diyos, naitaguyod po namin, naitawid po namin. Kami pong buong sambahayan, may tungkulin na po sa iglesia. Yung asawa ko po, diakonesa na rin. Yung mga anak ko, yung panganay, mga aawit. Yung bunso po, uh, sa pananalapi po siya.
Yung mga biyaya at pagpapala po na tinatanggap ninyo mula po sa mga biyaya na kailangan natin at ginagamit natin sa daigdig na ito.
Opo. Opo.
Higit po yung tungkulin na itiniwala sa inyo ng ating Panginoong Diyos at sa inyong sambahayan. Ilan lang po yan eh sa mga tinupad na pangako ng ating Panginoong Diyos sa atin, lalo kapag ka nagtalaga po tayo sa paglilingkod at pagbibigay ng kasiyahan sa Kanya.
Opo. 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 Opo.
Muli po, kapatid na Ronald, uh, congratulations po.
Oh, thank you po.
At sa atin po ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, sumasampalataya po tayo na lahat ng pagsisikap po natin sa daigdig na ito, paglilingkod sa ating Panginoong Diyos, ang lundo po nito, yung pagtatamo ng kaligtasan. At yan po ang nais naman po nating maibahagi sa marami pa po nating mga kababayan. Pangunahin na po yung tunay na pagkakilala sa ating Panginoong Diyos at yung marapat po na paglilingkod sa Kanya sa loob ng tunay na iglesia. Yan ang Iglesia ni Cristo. Kasi pagka inuna po natin yung pagsunod sa kalooban ng ating Panginoong Diyos, idaragdag na lang po eh yung mga biyaya at pagpapala na kailangan natin.
Opo. Karagdagan.
At yun po ang nakita natin sa inyong buhay.
Opo.
Ano po ang gusto po ninyong sabihin sa mga kababayan natin na ninanais din nating makasama sa mga ganitong paglilingkod? Lalong-lalo na po, baka may mga mahal po kayo sa buhay na hindi pa natin kapiling. Sige po.
Opo. Sa mga kababayan po namin, inaanyayahan po namin kayo sa mga pamamahayag namin ng mga salita ng ating Panginoon Diyos. Uh, sana po ay mapaunlakan niyo po kami, makapakinig po ng mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan po ng Iglesia de Cristo. Sana po ay makapakinig po kayo at malaman po ang kung ano po talaga ang tunay na paglilingkod sa ating Panginoon Diyos upang makamit ang buhay na walang hanggan.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Ronald.
Oh.
Ang nakasama po natin ay si kapatid na Ronaldo Tayag o kapatid na Ronald mula po sa lokal ng New Era Distrito ng Pampanga North. Ang ating kapatid po, mula po sa simple, payak na pamumuhay, Nabanggit din po niya na hindi naging madali, naging mahirap din po ang pinagdaanan nila lalo nung nagsisimula sila sa pagbuo ng kanilang pamilya, ay unti-unti pong pinaunlad ng ating Panginoong Diyos. Yung kanilang pag-unlad po, eh kasabay din naman ng pag-unlad ng kanilang pananampalataya mula naman po sa patuloy na pagtupad ng tungkulin at hindi po pagpapabaya sa mga gawang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Sana po ang istorya po ng ating kapatid ay nagbigay po ng panibagong inspirasyon sa bawat isa sa atin. Bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay ay binabati at pinasasalamatan lang po natin lahat ng nakasama po natin sa pagbuo ng programang ito sa I N C Radio, maging sa I N C T V. Gayun din po, pinasasalamatan din po natin ang C E B S I President and C E O, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, at higit po sa lahat, ang pinakamamahal nating kapatid, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Maraming maraming salamat po. Mayroong mga ganitong programa po kung saan ay naibabahagi po ng ating mga kapatid kung papaano po sila tinawag ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo, kung saan ay naisasagawa po nila ang marapat at tunay na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Gayon din, kinakamtan ang kanyang mga biyaya at pagpapala sa buhay pa lang na ito at higit po sa lahat, ang pagtatamo ng pangakong kaligtasan. Muli po, lagi ninyong subaybayan ang ating programa, Ang Pagtawag, A Convert Story, tuwing Sabado po sa I N C Radio at sa I N C T V. Maraming maraming salamat po.